San Carlos City, sa Andres Bonifacio Central School, na mamatay sa ng beneficiary na tulunghaan alang sa e school program o ang Memorandum of Agreement alang. Ipirmahan sa ka grupo dito sa ABC ngayong September 5, 2013. Ang programa sa kapulisan, itawag o paralan mo, mahal ko, nga nagpunting sa pagpugong sa krimen, pinaagi sa mga school-based program o child-friendly approach na paag. Tuyo-usab sa mga programa ang pag-influence, pag-monitor o pag sa mga pupils kabahin sa pagrespeto o pagsunod sa mga balaod, mga tao nga nagpatuman sa balaod, pagsanta o paglikay sa krimen, pag sa droga, hustong pamatasan o pagkamakinasun nun. Sa mensahe na dipaambit ni PNP Police Superintendent Victorino Romanilius Jr., siya nagkanayon na siya mapasalamatun kayo sa ABCS sa pagdawat sa ilang programa kay kini alang manusab kanila ng mga pupils angay lang kuno nga ilang tutukan ang mga bata sa eskwelahan kay kanila man magsugod ang maayong mga katawhan sa katilingban o nga ang mga katungdanan sa kapolisan, dili lang ang pagdakop sa mga kriminal o sila dili angay kahadlukan. Human sa programa sa kabataan, ang mga kapulisan mututok na usab sa mga ginikanan, sama sa paghimo o seminars kabahin sa balaod o guban pa. Uh, gusto na ipaabot sa teachers o sa mga estudyante, especially kanyang mga greens, high, six, na mga grades 5 at 6, ay hapit na din sila mag high school. So, ang ato ang target audience, no? So, gusto na mo mag-guide ka mo sa eksakto o sa pag sa balaod, kay kini mga elementary level mao gid uh, molding uh, ground yun. kay kung unsa ta sa pagpadako giun sa ta pagtudlo sa atong mga teachers diri sa elementary level most probably madala gid na nato pagtapo nato. now gusto ko na mo sa kini programa gusto na mo mapabalo sa mga kabataan nga dili lang ang pulis trabaho ako magbantay sa kalinaw o sa pagpili na kami responsibilidad sa komunidad, sa inyo, especially sa inyo ng mga kabataan. O ang abo kong punto nga dapat kami ng mga pulis, hindi kami ninyo dapat kahalagkadupan. No? Ay eh, kami inyong ang mga alagad, kasi servisyo para sa proteksyon ninyo, sa inyo mga propidad, sa inyong inabuhi dili mi dapat inyo kaadlukan kung among gusto na makuha na mo ang inyong respeto. Now, kini nga programa dili lang ta mo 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 hunong ni ini. Mudungagan pa nina mo in the near future. As what I said to uh, Ma'am Adonyosa na after di siguro uh, makita nato nga may development na o okay ang atong programa, we will get involved sa mga parents. Kaya isa No matter kung kung sa itong ipag-educate sa mga kabataan, kung dili ko po with education parents, mawala na na po. So, we might as well involve the parents. Siguro makakandakta seminars on 7610 and an other pertinent laws. Si Eva Doliosa, principal sa maong tulunghaan, nagkanayon nga siya nalipay usab na sila ang napili sa kapulisan tungod kay ang eskwelahan di makahimo kun sira. Nakinahanglan usab ini ug mga kauban sama sa kapulisan sa pagpatuman sa balaod. Ang mga mipirma sa kasabutan tali sa kapulisan sa San Carlos ug sa ABCS mao sila si PNP Police Superintendent Victorino Romanius Jr. o Principal Eva Dolyosa sa ABCS na sinaksihan nila ni Police Senior Inspector Mark Altenig Daroca, PO2 Marites Elisis o SPO4 ni Seforo Riqueron sa Kapulisan o nila ni Coordinator o Program Coordinator Myla Valle, ABCS SGC President Maria Felomina Flores ug Supervisor Dr. Chona Bistis sa Habig sa Andres Bonifacio Central School.